Magandang umaga, mga kahuan. Narito na ang Pagasa weather update today.
Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Martes, December 2, 2025. Sa ngayon, Intertropical Convergence Zone or ITCZ ang umiiral dito sa may southern Mindanao. Pangalawang weather system natin ay ang Northeast Monsoon or Amihan na umiiral naman dito sa may extreme northern Luzon. Para naman sa nalalabing bahagi ng ating bansa, localized thunderstorm ang inaasahan natin na magdadala ng mga panandaliang buhos ng mga pag-ulan, lalo na sa hapon at sa gabi. Meron tayong minomonitor na low pressure area dito sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Ito ay huling namataan sa layong 1,280 kilometers east ng Eastern Visayas. Ngayon po, mataas na yung tsansa nito na maging isang ganap na bagyo within the next 24 to 48 hours at once na pumasok ng ating PAR bilang bagyo, papangalanan po natin itong Wilma. Nakikita po natin sa ating forecast track, posible itong maglandfall dito sa may Eastern Visayas o kaya dito sa may Caraga. Pero sa ngayon, mataas pa rin naman po yung uncertainty po natin sa posibleng track po nito. Pero iba yung pag-iingat na rin po para sa ating mga kababayan, lalo na dito sa eastern section ng ating bansa, particular Bicol Region, Eastern Visayas, pati na rin sa Mindanao, dahil inaasahan natin as early as Friday, posible na tayo makaranas ng mga pag-ulan towards the weekend po natin. At sa nakikita nga po natin, yung posibleng paglandfall po nito, yun po, pag naglandfall po siya, tatawid po ulit ito ng Kabisayaan po, nakikita po natin ulit. So inaasahan pa rin po natin yung mga naapektuhan po ng mga past na bagyo po natin ay makakaranas po muli ng mga pag-ulan. So ugaliin po natin i-check ang mga nilalabas na updates ng PAGASA at ugaliin po natin makipag-ugnayan sa ating mga local government units hinggil sa mga posibleng paghahanda or paglikas na kailangan po natin gawin. Para naman sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, inaasahan natin yung pag-iral ng northeast monsoon, kaya makakaranas ng bahagya hanggang sa maulap na papawirin na may mga isolated light rains dito sa may Batanes at Babuyan Islands. Para naman dito sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, inaasahan naman natin ang maaliwalas na panahon pero asahan din natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon na may mataas na tsansa ng mga panandaliang buhos ng pag-ulan, lalo na sa hapon at sa gabi. Dulot po ito ng mga localized thunderstorms. So ugaliin po natin i-check ang social media pages ng PAGASA hinggil sa nilalabas natin mga thunderstorm advisory. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila ay 24 to 32 degrees Celsius.
Para naman dito sa Mindanao, inaasahan po natin buong Mindanao ang makakaranas ng maulap na papawirin na may mataas na tsansa ng mga kalat-kalat na pag-ulan dulot nito ng Intertropical Convergence Zone or ng ITCZ. Para naman dito sa may Palawan at buong Visayas, maaliwalas na panahon naman ang kanilang aasahan, pero asahan din po natin yung mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Cebu, 27 to 31 degrees Celsius, Davao, 25 to 30 degrees Celsius. Wala naman tayong nakataas na anumang gale warning sa anumang seaboards ng ating bansa, pero inaasahan po natin sa mga susunod na araw, makakaranas po tayo ng bugso netong northeast monsoon. So posible po tayo magtaas ng gale warning lalo na dito sa may Batanes, Babuyan Islands, Cagayan, pati na rin dito sa may Ilocos Norte. So iba yung pag-iingat din po sa ating mga kababayan na mangingisda at may mga sasakyan maliit pandagat. Ugaliin po natin i-check yung mga nilalabas po nating updates hinggil po sa dito sa gale warning.